Matunaw ang iyong karne. Madali at mabilis. Kaya mga kaibigan, tignan nyo lang. Kung frozen ang karne mo at kailangan mong maghanda ng mabilis na tanghalian, ngayon ay ibabahagi ko ang tip kung paano matunaw ang karne sa loob ng limang minuto. Aalisin namin ang karne mula sa package. At tingnan mo kung gaano ka-frozen ang karne na iyon. Sa tradisyonal na paraan, kailangan kong maghintay ng isang oras para ihanda ang karneng ito. Ngunit hindi na ito kailangan. Ang teknik na ito ng pagtunaw ng karne ay ipinapasa sa bawat henerasyon at ito ay matutunaw sa loob ng limang minuto. At ang pinakamaganda, gamit lamang ang dalawang sangkap. Pagkatapos alisin ang karne mula sa package, iwanan ito sa isang tabi. Kailangan natin ng isang malaking lalagyan at dito dudagdag tayo ng dalawang litro ng tubig. Normal na tubig sa kwarto lang. Hindi kailangang mainit o maligamgam. Kapag nagawa na ito, kailangan na natin ng vinegar ngayon. Ito ang pangunahing sangkap. Dito na mangyayari ang himala. At walang tukoy na dami ng vinegar na kailangan. Depende sa laki ng karne. Gagamitin ko tong sukat. Susunod, asin ang gamitin natin. Pinoy salt, pangluto natin. Sa halagang ito, isang kutsara nga asin. Haluin mabuti. Pagkatapos, ilagay ang karne sa ibang pakete. Tapos, ilagay ito sa timpla natin. Para di lumutang, may counterweight. Breki ang gagamitin ko rito. Gamitin mo kahit ano sa bahay nyo. Basta mabigat, di lulutang ang karne. Tingnan mo, two twenty-two na ng hapon. Aantayin ko limang minuto, ipapakita ko ang resulta. Lumipas na ang limang minuto. Alisin natin ito, tignan ang karne. Tignan mo, kamangha-mangha. Ganap na tawid na ang karne. Nangyari ito dahil sa mga sangkap, lalo na ang suka, umangat ang temperatura ng karne. Kaya praktikal at mabilis ang proseso. Nagkakaroon ng kemikal na reaksyon sa suka at asin, mabilis ang thawing. Hindi na maaantala ang tanghalian mo dahil sa karne. Mabilis at epektibo ang prosesong ito. Ano tingin mo sa tip na ito? Yun na nga. Kung nagustuhan mo, iwan ang puntos mula zero to ten. Pasasalamat.